So yun mga ka-junk shop, today is Monday. Today is BI day. So yun, nakapagkarga na nga pala ako kanina ng bakal. Ayun o, nakikita nyo yun. Yun. Bugo ko yung tao na yun.
Hoy! Mga bunganga nyo!
So yun mga paps, oh, daming yero. Wala na kasi tayong pambili kaya kailangan na natin bumiyahe.
Pwede na!
Yero lata yan boy ah. Yero lata. Sama ka sa akin, Borno ka. Sama ka sa akin.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Sama ka ba? So eh, bibiyahe na namin yan. Bawal kasi mag-video sa deliveran eh. Mababan tayo dun, bawal mag-video. Kaya dito-dito na video natin. Ayan o. Huwag niyo sanang kalimutang mag-follow at share ang aking mga video. Nawa sana ipakisuportahan niyo ako mga ka-junk shop.
Uy, uy, sana all!
Yan. So yan, nandito tayo sa loob, oh. Palihim akong nagbibideo.
Hindi totoo yan. Bola lang yan. Sira ulo.
Ayan yung deliveran mga paps. Makapag-deliver na tayo.
Ano na, kasi mayroong nakapatong doon.
Oh. Pauwi na kami. Oh, helicopter oh. Oh. Helicopter.
What? What the f***?
Helicopter oh. Baba oh. Wala ka orno ko. Oh. Oh. Ala oh.
So, ayun, uwi na kami. Galing kami sa biyahe. Ako na, uwi na ba tayo? Wala tayong kargo. So, dito papunta yung dinelivera namin. Ayan. Pauwi na tayo dyan. So, yun. Mamaya na lang mga paps. Thank you.